What's up guys? Ayan, heto kami ngayon sa KWATOGS IMUS. Tikman mo natin ang kanilang lomi. Thank you to Sir Lito for sharing the blessings kasi alam nyo guys, napakagaling ng kanyang anak at ay nakagraduate ng cum laude. So, di ba? So, dahil natuwa po ang kanyang father, ayan, nili- nag-treat po siya sa amin ng lomi dito po sa KWATOGS IMUS. So, ayan ang mga magugulo naming kaklase na tuwang-tuwa at mabubusog na naman po sila. So, thank you so much sa aming sponsor. Dahil nga madami po kami, ay thirteen po kami lahat. So, isang long table po ang aming na-occupy. So, pinagdugtong na tatlong table. Maganda po yung place. Katabing-katabi ng Aguinaldo Highway. So, napaka-accessible po siya. Maliit lang pero maganda naman pong ambience. May car parking din po sa harap. Tsaka ayan, marami din po silang mga customer. So, mabuti na lang medyo napaaga ang punta namin at hindi namin hindi kami naunahan ng crowd. So, ayan, nakapagpwesto na ang aking mga maiingay na masasayang <laughs> kaklase. So, ayan na po ang kanilang mga menu. So, i-zoom out nyo na lang po yan para makita nyo po yung mga uh, menu nila at saka yung prices. So, ayan na kami. Ang napakadami naming ganap sa araw na ito. Maganda po yung place kung gusto nyo bigla kayong nagutom habang sa biyahe. So, pwede po kayong mag-drop down at magkain. So, uh, medyo matagal lang din yung serving kasi syempre lulutuin pa siya. So, kami nag-antay kami siguro mga thirty minutes to thirty-five minutes bago na luto yung aming order since nga nga marami kami. So, medyo matagal po talaga. So, ayan, uh, malalaki po yung serving. So, kung hindi po kayo matakaw kumain talaga, so hindi nyo kaya ubusin yung isang order. So, ako hindi ko talaga naubos yung aking uh, isang mangkok na special lomi kasi madami siya masyado. So, kumuha lang po ako ng isang maliit na bowl at tinake out ko na po yung the rest. So, para hindi masayang. Pero, in fairness, masarap po siya. Lalo kung mahilig ka po sa lomi. Tsaka, napakaraming toppings. Kaya, kung kayo kumain, isang order, pwede na po yung dalawa para hindi po kayo ma-overeating. <laughs> So, lahat naman po kami satisfied po sa aming kinain. Nabusog ko po kami lahat dahil nga alam niyo na ang lomi ay mabigat sa tiyan yan. So talagang nabusog po at halos lahat kami ay hindi naubos yung aming order kasi nga napakalaki ng bowl. So ang kalahati, take out po. So lahat kami may take out maliban po sa isa na talagang nagutom siya at sinimot sarap niya ang kanyang lomi. Again, Sir Lito, thank you so much for sharing your blessings at sa mga aming uh, driver, thank you so much sa inyong pag-share ng ride sa amin ng mga walang wheels. So again, thank you so much. It's a very good experience. Thank you for watching.